Magandang buhay mga idol. So nandito na naman tayo at nandito na naman tayo. Nandito nga tayo. <laughs> So nandito tayo sa isang lugar mga idol at mayroon tayong nakita kung saan mayroon tayong papakita sa inyo. At kung makikita nyo mga idol, isang dahon lang siya pero tingnan nyo naman ang bunga niya, diba? So kung pamilyar kayo dito sa bunga ng damo na to, sa iba damo, pero sa aming mga Ilocano, pwede itong kainin mga idol. Nakakain ito. At ito yung tinatawag na hindi ko lang sure, pero yung tawag namin sa Ilocano ay pusa-pusa. Kung makikita nyo mga idol, di ba? Masarap din siya, para siyang ano, watermelon. Yung buto niya, watermelon na ano, basta medyo may vitamin C din siya dahil medyo maasim-asim siya. Masarap din siya mga idol, kaya kinakain namin ito.
Hindi totoo yan.
Ganito lang siya kainin mga idol.
Bola lang yan.
Pisakin mo lang to. Pisakin mo lang yan, oh.
Sige nga, subukan mo.
Yan. Di ba? Sarap nito mga idol. Yan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yan lang siya, oh. Parang damo lang siya. Yan. So maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Magandang buhay. At sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe at tulungan niyo ako mapalaki ang aking channel. Yeah, oh yeah. <laughs> Bye mga idol. Subscribe for more.